Pinag-uusapan nga ho kung paanong nagkaroon lamang ng isang tira si Klay Thompson sa fourth quarter sa laban nga ho ng Dallas Mavericks versus Denver Nuggets. Pero eto mga idol, ang posibleng rason kung bakit hindi siya pinapasahan, especially sa mga crunch time. Itong si Klay Thompson ay nag-i-struggle kasi sa kanyang shooting sa labang yon. Isang tres lang ang kanyang naipukol sa kanyang binitawan na anim na tira. At sa field, apat lamang sa kanyang labing tatlong binitawan. Kaya sa mga puntong yon ay minarapat na lang ni Luka at ni Kyrie Irving na manggaling sa kanila ang opensa. Pero totoo naman na bumaba bahagya ang kanyang attempt ngayon na nasa Dallas Mavericks na ito. Sa two thousand twenty-two kung saan nagkampiyon siya kasamang Golden State Warriors, ang kanyang three-point attempt ay nasa ten point six attempt bawat laban. Sa sumunod na season sa kanyang huling taon, nine threes attempt. Ngayon naman sa Dallas Mavericks ay nasa eight point two attempt na lang ito. Kung tutuusin nga raw ay naging totoo lang itong Dallas Mavericks kay Klay Thompson sapagkat hindi naman siya pangalawang option sa scoring kundi pangatlo lamang. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang tila dirty tactics nitong si Jakob Poeltl ng Toronto Raptors sa kanyang pagdali kay LeBron at kay Anthony Davis na parehong tinamaan nga ho sa mukha. Pero itong si Davis mga idol ang tinamaan ng malala kung saan namagangaraw ang kanyang mata. Ayon sa N B A insider na si Dave McMenamin mga idol, itong si Davis ay mangangailangan ng ophthalmologist, ang eksperto sa mata, para malaman ang kanyang totoong status. Bali sa ngayon sa paggawa ko ng video ito ay wala pa mang update pero patuloy nating babantayan ito. So far sa mga tinatawag ng mga N B A fans kay Jakob Poeltl na mayroon ng dirty tactics, so far wala naman siyang history patungkol sa mga ganyan. Well, ano ang komento ninyo patungkol dyan mga idol? I-comment lang yan. Sa ating huling balita naman, hindi pa isinasantabi ni Coach Chot Reyes ng Talk and Text ang posibilidad na sila'y maghahanap ng panibagong import para sa Commissioner's Cup. Ito'y marahil wala nga ang height limit sa Commissioner's Cup mga idol. Ayon sa head coach ng T N T, kanilang kinukonsider naman na pabalikin itong si Hollis Jefferson. Pero yung kanilang hinahanap kasi ay nasa six foot ten na import. Sa kadahilan ng kinakailangan nila ng mataas na import na kanilang iharap din sa mga team na mayroong matataas na import na. Sa kabila nga ho, sa San Miguel Beermen, matunog nga ho ang rumors na kanilang pinipisil na ang isang N B A player na si Kenneth Faried. Sa ngayon, wala pa namang isinasa publikong pangalan ng Talk and Text patungkol sa import na kanilang tinatarget. Ayon kay Coach Chot Reyes, mahirap raw na maghanap, especially sa liit ng panahon na ibinigay para sa kanila.